Matteo!
Mateo!
Matteo, kumusta?
Nakakatuwa yung ano, no?
Kinakabahan po.
Pag tinitigan mo.
Ah?
Ano?
Oo.
Matteo eh.
Yung papunta ng Matteo pero dumiretso ng Bayani Agbayani. Pero papunta talaga siya ng Matteo Guidicelli pero dumiretso ng Bayani.
Eh, hindi, papunta siya Matteo, pero pumunta ng San Mateo.
Oh, yung Matteo sana pero nadulas kay Yoyoy Villame.
Oh.
Inabutan niya ba si Yoyoy Villame? Google niya si Yoyoy.
Buchikik.
Pero may Matteo nga.
Yung nunalo.
Nakikita ko yung Matteo nung inaway ni Mami Divine.
Meron eh.
Oo.
Di.
<laughs>
Pwede siyang kapatid ni Matteo sa totoong buhay.
Pwede. Pwede.
Pwede.
Kita ko si Matteo sa
Oo.
Meron eh.
kanya.
No.
Oo.
Side view rin eh. Meron oh.
Mateo na Cuchillo.
Ha?
Mateo na Cuchillo.
Ayun lang, huwag ka lang mag-jowa ng gano'n. Huwag ka lang mag-jowa ng gano'n. Hindi, may Matteo, nakita ko yung Matteo sa kanya.
Meron.
Salamat po, salamat po.
Anong pinagkakaba? Galing kayong abroad ni Sarah lately, di ba?
Yes po.
Saan kayo nagpunta?
Pero
Dito ka sa ano, marker?
sa Japan?
Italy.
Ah, Italy po.
Italy ba? Ba't parang iba kasama mo sa Japan?
<laughs> Ay, di ba,
Baka, si Yoyoy Villame yung nag-Japan. <laughs>
Nag-stop over sa air.
ano ka, Italian? May half Italian ka?
Apo, apo.
Meron, oo.
Oo, marami tayong mga Italian viewers. Batiin mo yung
Yes.
Batiin mo sila, batiin mo.
mga Italian viewers. Greet our Italian viewers.
Hello, mi amore.
Buongiorno, buongiorno.
Alo, alo, alo? Meron sila sinabi, ano?
Buongiorno.
Hello, ano?
Mi amore.
May amo.
Oh.
Na? Meron ba?
May amoy eh.
<laughs> May amore?
Oo, may amoy.
May amore, oh. Baka nanonood naman si Sarah. Batiin mo naman siya.
Hello, love.
Ay.
Ingat ka palagi, love.
Ay.
Punta tayo ng Davao ulit. Kain tayo ng durian.
Oh.
Alam ko, favorite niya yung durian.
Oh, ayan na, ayan na.
Pero di ba kaninang umaga nasa morning show ka pa, Kuya Matteo?
Yes po.
Buti na dalawan mo kami dito sa Showtime.
Yes po. Yes po.
Nadalawan? Nadalawan? Ano ba sineselebrate dito?
Dinalaw ba?
Dinalaw.
Kadayawan?
<laughs> Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Nadalawan? Ano yun?
Sorry, sorry.
Dinalaw tayo
Sorry, sorry, sorry.
Saan galing nadalawan, tol?
ni Matteo.
Kasi sa Canada, hindi naman...
Ano ba sa Canada? Paano ba binibigkas yun?
Nadalawan? Ano to? Nagkamins? Nadalawan? Nadalawan?
Eh, taga Canadian nga.
Taga Canada kasi.
Taga-Canada kasi, may accent.
Canada.
Sorry, sorry, sorry.
Tagal na sa Pilipinas, araw-araw nang nasa Pilipinas. <laughs> Nadalawan. Hindi, buti na lang ano.
Dinalaw mo kami dito sa Showtime.
Yun, dinalaw.
Oo.
Ano ba pinagkakabalan mo ngayon, Matteo?
Sa ngayon po, may business po kami.
Boxing. Boxing ba pinagkakabalan?
Bakit boxing?
Ba't nagbo-boxing din minsan si Matteo? Very athletic yan.
Ah, nag-aano siya, pa-practice.
Oo, very active yan.
Every day.
Oo, maano pa yan.
Sparring, sparring.
Kausap ko pa nga yan eh. Kasi ano, tag dito, wala, ano, yung tinatanong ni Ayo kung saan nakakabili yung nilulubluban ng yelo.
Oh, bakit?
Ay, oo.
Ice bath.
Ginagawa lagi ni Matteo yun.
Oo.
Oo.
Ano tawag doon?
Ba?
Ice bath.
Ice
Ice bath.
Oo.
bath.
Sabi ko, Matteo, saan mo na, ano, nasalihan yung ice bath na ganyan? Sabi, wala. Duwan yung kaibigan ko na, ano, na nadalawan lang kami rito.
Oh.
<laughs>
Ayoko na.
Dinalaw!
Dinalaw tayo ni Matteo.
Oo.
Nadalaw.
Ano ba yun, nadalaw? Nadalaw. Oo.
Buti naman nadalaw mo kami dito.
Oo ba yun?
Hindi, okay na dalaw.
Nadalaw.
Bakit mo ba kami nadalaw dito?
Namiss ko po kasi yung Showtime. Almost 6 years na po akong yung last na punta ko
Wow.
Wow.
rito.
So, parang masama na loob mo sa amin. <laughs> Six years hindi
<laughs> Hindi naman po, hindi naman po.
Binilang niya eh.
bumabalik.
Oo.
Pati doon na, Lu, dito.
Yeah.
Kaya nga.
Yes po.
At saka si Matteo kumakanta din, ah.
Ay, maganda boses nun.
Maganda ang boses ni Matteo. Nag-concert kami dati sa Cebu.
Yes.
Correct.
Oo. Paano, paparinig nga kami ng boses mo? Ano bang team song nyo ni Sarah?
Ikot-ikot lang.
Ba't yun?
Ano?
Ikot, ikot.
Alam mo, Matteo, Sarah, napag-isip kami, bakit yun ang team song nyo?
Ba't yun? Oo, bakit yun?
Bakit ikot-ikot lang?
Oo.
Sige, kantahin mo nga yung ikot-ikot lang.
Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot.
Ah.